A true performer. Talagang nakita ka na namin for isa ka sa talagang mahuhusay na singer talaga. So, um, do you wish to have a, a bigger venue within the year
Within the year.
uh, for your next concert?
It's not impossible. Pero baka hindi po muna.
Like, I, I do you think you're really ready for it?
Ay, naku naman, pag dumating po yung opportunity, bakit hindi? Pero siguro po, let's take it slowly, pero surely. <laughs> Ganon. So, ayun. Sana, iba, mas malaki, palaki ng palaki yung venue. Yung Music Museum, tapos mas malaki naman, um, hanggang labas naman ng <laughs> Music Museum next time.
In the, within the year. <laughs>
<laughs> Hanggang parking lot. So, ayun. Sana mas malaking, mas malaking, mas malalaking venue, mas maraming lugar. Na, sana yung K Z, K Z The Concert madala namin sa iba't ibang bansa, di ba? I mean, ma-, nangarap na lang ako, mangarap na ako ng bongga, di ba?
Parang
Parang yung Bamboo World Tour, K Z World Tour, ganun. Ay! Nangarap na lang ako, nangarap na.
Posible yun.
Di ba po? Ayun. Yun, po sabi ko kanina na sana magkaroon ng, magkaroon ako ng chance na madala yung show sa iba't ibang bansa. Na, na mapuntahan yung iba't iba natin mga kapamilya sa ibang bansa, na ma-experience nila kung ano man yung ma-experience ng mga manonood on April seventeen. Ah, ganun pala yung nangyari. So, sana, sana, sana mangyari talaga yun.
Concert abroad.
Mm, concerts. Concerts abroad. <laughs> Para madami. Siguro muna mauna yung dito sa Asia. Kasi mas, mas kapulso natin yung Asia eh. Pero if ever na ma-penetrate na natin yun, sana mas, ma-, mas malawak pa yung marating ng music. This is also just not for parang, not just for me, pero para sa, sa O P M na masabi natin na may, may, may K talaga yung O P M sa, sa world music scene. Na sana marinig ng lahat ng mga tao. Kasi nga, K-pop nga na-appreciate natin, hindi naman natin naiintindihan eh, di ba? So, bakit hindi natin kayang dalhin ng O P M sa world music scene, di ba? So, ayun, sana dumating tayo sa point na gano'n. Na yung P-pop naman na. P-pop! <laughs> Yung O P M naman yung umano internationally. So,
Parang every week nagko-concert sila.
<laughs> concert na naman po next week!
Oo, yeah.
<laughs> Hindi ko po alam eh.
Yeah. Pero eh, maganda yung ano eh, yung ginawa niyong movie eh, for February fourteen, no?
Feb meron na, tapos April na naman meron.
Oo, tas starting, <laughs> oo.
Parang one month lang yung preparation. Concert na naman ako sa May. Charot. April, hindi pala June. <laughs> Tapos, parang Kuya Jed, di ba? All request one, two, three, four, five. Pero yung five nila may nakalagay na na last na to, promise.
Last na to.
<laughs> Yun.
Gumaga
Posible naman yun. Ay po.
Gumagawa ka ng kanta?
Yes po, pero sobrang bagal ko magsulat. Pag may, may mga times kasi na may nasusulat akong kanta today. Bukas papakinggan ko, papakinggan ko siya ulit. Mas pangit pala tong line na to. Napaka ano pala ng yung tono nito, medyo ano.
Richard, Ha? Inantok?
So, ganun din yung nagiging problema ko na parang tagal kong ma- makapag-settle pagdating sa... Kasi yun nga din po eh, yung pagiging perfectionist ko, parang gusto ko kailangan perfect yung melody sa, sa lyrics. Parang ganun. Pero may mga kanta na po ako na nasusulat. Po.
Um, since napag-usapan na rin naman yung mga international um matters, how do you feel about Phil um Jeff James wanting to collaborate with you?
Na, na, sinabi nga sa akin eh, nabasa ng boyfriend ko yung article na parang gusto niya makipag-collaborate with me.
Mm-hmm. Mm.
Sana ma-meet ko na siya in person para mapag-usapan namin yung collaboration na gusto niya. Kasi di ba parang ano siya eh, yung music niya parang medyo, medyo, oo, chill.
Chill.
Yung parang Hawaiian feels yung ano ng music nila. So, game ako dun eh. Medyo malapit sa reggae yung tugtugan niya eh. So, why not naman, di ba? Hanggat may artists na, artists na gusto makipag-collaborate, bakit hindi?
So, speaking of collaborations, um,
Sa trabaho na din, yung iba nag-aaral. Pero sana yung parang ginawa namin dati na gumawa kami ng version, X Factor version ng Christmas song na ang nagsindi dito. Tapos lahat kami sa isang song. Sana mangyari yun in the future. Kasi sobrang gandang, ano nun, sobrang gandang collaboration if ever.
so sino sa kanila yung gustong-gusto mong makasama? Sa, yung naging super close ka during your time with X Factor?
Yung naging super close ko, yung mga naging kapatid ko kay Sir Martin. Yung mga anak-anak niya.
Ah, okay.